Ang ganda naman ng mami namin. Wow, super ganda.
Ang ganda naman ako.
Nakapikit po si Mami. Pakita mo si Mami.
Guys, si Mami nakapikit.
Tara! 1!
1, 2,
2,
Yan na, lala.
3, 4, hanggang 100.
3, 5, 7.
6. Excited ka na ba, Mami?
Excited ka na, mami?
Oo na, ang dilim na ng
3. Tayo mo na.
Tayo, tayo.
Ano ka?
Sa gilid tayo, against the light pala.
Makikita na eh.
Against the light.
Yan yung sawa na eh.
Hindi ko rinig. Wag, bumulong ka pa, hindi ko rinig. Ano?
Wait lang! Kamay, kamay.
Yeah, kamay. Sawa nga.
Sawa nga yata.
Putang ina mo, hindi sawa.
Sawa. Ibaba mo ang kamay mo.
Yeah!
Hindi na ako. Ikaw yon, pasmado eh.
Oh, ito kamay ko, opo. Bata pa yan!
Hindi ba tayo?
Ready ka na ba?
Kanina pa. Punyeta ka.
<laughs> Guys,
Nagigigil ako, naiinit na ako.
Namumutla na ang mami ko eh.
so thank you so much. Thank you so much po sa isa pong secret admirer ni Mami.
Yeah!
Magkakadaddy na po kami. Kala, hindi ko po lubos akalain na, hoy, pang 10 lalaki ni Mami yan.
Guys, may daddy na kami! 12, hindi 10.
Game ready na ga?
Oh, ready na. Napatay kayo sa akin.
Tara!
Yeah! May nagpapabigay sa'yo. <laughs> May nagpapabigay sa'yo, be. Mag-thank you ka.
Uy,
Mag-thank you ka. Mag-thank you ka.
Mag-thank you ka, mami.
May nagpapabigay. <laughs>
tingin, putang ina ninyo.
Teka lang.
Masisira eh.
Teka lang, mami. Ang haba ng hair ni mami.
Uy, tunay ka?
Oo.
Tunay ka?
Be, hindi kita pagkakagastusan ng ganyan. Anong tunay ka?
Sino kayo galing to?
Eh, hindi makapaniwala na may magbibigay sa kanya. Akala pagkakagastusan ko siya ng gano'n eh.
May ayaw sabihin sa atin. Alam mo ba, Mami?
Hoy! Alam mo kung saan kami tinigil ni Ga? Digat patay si Ate Rowena. Doon sa pata, bulaklak ng lamay. Sabi ko, hindi yan para kay Mami.
Baka ay galing sa patay, ha? Galing sa patay?
Hindi naman.
Mag-thank you ka. Mag-thank you ka.
Thank you po kung sino man po ang nagbigay ng flowers sa akin.
Mag-thank you ka. Admirer mo yan, Mami.
Secret admirer from abroad, from abroad.
Tunay nga. Oh my God!
Oh my God. Sino kaya yun?
First time ko to.
Guys, alam nyo, ang daming manonood, oh. Ayan, oh.
Marami po kaming viewers.
Nakakahiya mga ina, nakakahiya.
Kinikilig naman.
Guys, guys,
Sabi mo ano kumain?
Palakpak po ang kefi niya.
<laughs> guys, because this is the first time po na may nagbigay kay Mami kahit nakasampung lalaki na siya.
Palakpak ang kipi ko.
Hindi naman sincere dapat sincere yung pagte-thank you.
Sino nga? Sino nga? Sino nga? Sino man po ang nagpadala ng bulaklak para sa akin ay talagang lubos na nagpapasalamat po ako. Lipad po ang pakpak ng kipay ko sa sobrang saya. Thank you, first time ko po mabigyan ng bulaklak. Dati sa Kampupot lang, ngayon ganito na. Thank you.
Pili ko ako inay etos nyo.
Hindi ka magte-thank you sa pinadalhan, tapos bumili, nag-abala.
Thank you, thank you sa mga nag-abala, sa inabala, thank you.
Guys, super, oo nga.
Tunay ga?
Bakla hindi kita magkakagastusan ng gayang bulaklak ka, sino ka? Ano?
Ano ga?
Oh, yan, Mami.
So, wag mo ay ganyan.
Huwag mo ganyan na.
Ano ka?
May nagbigay sa'yo. First time.
Yes, may asawa na si Mami.
Maniwala ka sa akin.
May asawa na si
Tunay na, Mami.
Tunay nga.
Mami.
Thank you, thank you.
Tunay nga. Mami, hindi ka namin bibigyan ng
Baba ba?
Teka na.
gayan.
Hindi na makakuha.
Hoy, thank you so much po. Ako po ay kahit kami ay sobrang kainitan, tirik ang araw. Kakatapos namin magsimba sa Padre Pio. So, nagdiretso na din kami bumili ng bulaklak ni Mami kasi nga may secret admirer siya. Ayan. Masaya na si Mami kasi pang 10 asawa na yon ha. 'Di ba?
Anong reaction mo, Mami?
Sobrang saya ko, be.
Kaya hindi ka namin kasama kanina.
Buti ka nag-coffee.
Oo, kaya hindi ka namin sinama.
Tatampo-tampo ka.
Tampo ka sana sa amin?
Tatampo-tampo ka.
Oo, hindi niyo ako niyaya eh.
Hindi mo ga inaya yan?
Hindi.
Hindi.
Kaya pala.
Guys, kasi kaya hindi ko siya inaya. Kasi nga, bibili nga kami ng flower kasi may nagpabili, ay may nagpadala, tapos bili daw ng flowers or cake. So naisipan ko, flowers na lang kasi ang cake, magpa-park pa kami. Baka mabuhat ng truck yung aming, baka mabuhat ng truck. Magaling arit may cake. Wala naman yung motor namin at nabuhat na ng truck. Eh di flowers na lang, doon pa dinala sa bilihan ng pat.
Kanino? Kanino muna?
<laughs> Doon.
Binigyan ako ng bouquet. Abay sa bulak, binigyan pa ng bulaklak ng patay kumuha. Thank you.
Gana rin, ma.
Magtatampo na sana ako dahil ako hindi in-invite. Sila lang pumanginoon, ako hindi.
Makinig ka naman sisi sa kwento.
Bakit?
Gana rin kasi.
Ako muna. Ako muna magkukwento. Ako muna, hoy.
Oh.
Lula na ako kung kanino ako tatapat.
Sabi ko, bibili pa ng bulaklak ni Manuel at may nagpapabigay. Di na, meron din sa may TSM tabi. Tinigil. Hindi pang patay! Para kay Manuel. Bay, alam mo, nandoon yung bitbitan pang sementeryo.
Naman.
Hindi, akala ko kasi.
Ngayon, ang dinala niyo sa akin, patay na patay kayo sa akin.
Mami, akala ko kasi si Ate Rowena ang bibigyan.
Kakain ako.
Uy, alam mo sabi ni Tito Arch, be? Makinig ka.
Nahimatay na lang siya.
Hindi naman kasi sinabi na ikaw pala ang pagbibigyan.
Kaya nga.
Sinabi sa amin nung nandun na sa may ano.
Sino nga? Sino nga?
Ha?
Secret nga, secret admirer mo.
Sino nga nagbigay? Para mangulaga.
Secret admirer para daw ikaw ay
Ano po ako, pahingi ako.
Pare tayo.
mag-ano.